Good morning kay Stroke at mga viewers. Ngayon po, nasa 38 days na ako sa aking diet. Meron akong target months na 4 months. Nag-start ako ng March 15. So matatapos yung diet ko is March, April, May, June, July. July 15. So, ngayon naka 38 days na ako sa aking diet. Ngayon, yung tiyan ko, lumiliit na. Patuloy sa pag-workout. Yung pagsasalita ko, medyo nahirapan pa. Dahil mabilis ako magsalita. So ngayon, babagalan ko yung pagsasalita. Kaya, so ngayon, babagalan ko ang aking pagsasalita para maintindihan ninyo. Kasi parang nasubukan ko, pag kumakanta ako, hindi ako bulol. So, ibig sabihin, dahil yung kanta, mabagal, kaya nabibigkas ko ng maayos yung aking salita. Yung aking salita. Okay? So, ngayon, yung workout ko, patuloy pa rin. Aking diet, patuloy. Sa mga ka-stroke ko, sa mga ka-stroke survivor ko, okay, huwag kayong susuko. Babagalan ko ang aking pagsasalita. Babagalan ko ang aking salita para hindi ako mahirapan. Okay? Huwag na huwag kayong susuko. Laban lang. Tuloy lang. Ang karamihan sa atin, mga na-stroke, karamihan sa atin is tinatamad. Laging tinatamad. Ayaw mag-exercise. Pero ang susi sa pagbalik sa dati, sa normal na buhay, yung exercise. Pangalawa, I mean, una, ang dasal sa Panginoon. Pangalawa, exercise. Pangatlo, lagi ko sinasabi, inspirasyon para makabalik kayo sa dati. Kailangan yung magtrabaho. Di pwede yung lagi na lang kayo tinutulungan. So, kailangan magkaroon kayo ng inspirasyon na kailangan makabalik ako para sa aking mga anak, sa aking asawa, sa aking mga pamilya. Sa aking mga pamilya. Okay. So, ako, dahil yung tatanong sa akin kung ano yung ginagamit ko, yung Mucho oil lang ang aking ginagamit kapag masakit yung aking affected area. Ito ang aking affected area kapag ito ang aking affected area. Kapag masakit siya, nangangawit, at sobrang sakit, Mr. Mucho oil lang ang aking ginagamit. Mr. Mucho Thunder Oil lang ang aking ginagamit. Dahil siya mainit. Sample. Ito yung Mr. Mucho Oil. Ito pong kulay green ay regular lang, regular lang. Kulay pula, Ito yung extreme, mainit. Ito mild lang. Ito pang ano to, pang massage. Ito yung kulay brown. Ayan, yung kulay brown. Brown. Ito yung katas. Katas ng ginseng tsaka luya. Ito yung oil. Meron siyang lavender oil, kaya mabango. Meron siyang luya. Meron siyang ginseng. Kailangan shake lang. Meron siyang powder. Shake lang mabuti. Para mag-mix. Ayan, shake. Ayan o. Para mag-mix. Ito pang massage to, pang massage. Sa mga, yung mga hindi pa nakakalakad. Ito mga ito. Pang massage. Pang therapy. Ito ang kulay green. Ito kulay pula. Extreme. Ayan. Extreme. Ayan. Yung kulay brown. Juice. Juice ng luya, tsaka ginseng. Lavender oil. Shake ng buti. Powder. Shake. Ito yung mainit. Sa masakit, pinupulikat, number one po ito. And then yung may mga katika, yung may nangangati sa katawan, na higad, ito maganda to. Hinto yung pagkati. Ito, yun ang ginagamit ko sa aking affected area kapag masakit. So, inuulit ko po, laban lang, dasal lang, exercise, diretso lang. Hanggang sa makabawi tayo. Ako, dati akong half body, mahina-mahina, parang na-paralyze, pero hindi naman totally kasi may nararamdaman. Nararamdaman ko yung paa ko, nararamdaman ko yung kamay ko. Pero mahina. Pero ngayon, nakabalik na, nakabalik na. Pero ngayon, nakabalik na ako sa dati. Yeah. So, guys, laban lang. Kaya natin to. Hindi, sana magkaroon kayo ng inspirasyon sa video ko na nakabalik sa dati, nakabalik sa dati, four times stroke, na lumaban, hanggang ngayon, lumalaban, nag-workout, araw-araw, nag-bike. So, kung ako nakabalik, four times stroke, kayo pa kaya? Minsan o dalawa lang beses na na-stroke. Ako, four times stroke. Ay! Laban lang. Ay!